Late na kami. Dati pag ano, before nine, almost already at home. Or nine.
Hello, brother, where are you now? Okay, you're the one will coming? Another? Or or you? Okay. Okay, okay.
Sino yun si...
Five minutes.
Ate, who will come?
Five minutes.
Five minutes.
You count five minutes, it will come ten minutes to fifteen minutes.
Nine twenty. Then traffic. Oh my God. We come to our room ten o'clock.
Five minutes ba? ten, twenty minutes. <laughs> Five minutes baka nasa Amads.
Ano ako na?
Five minutes baka nandun pa yun sa ano, sa...
We all come to our room ten o'clock.
Baka nandun pa yun sa, ano yun? Galali. Paikot-ikot.
Sarap na nagpapahinga na ako eh.
May pasok ka pa naman maaga bukas. Dapat eight, ano, ano oras ka nagigising? seven thirty.
Hmm.
Kasi ako, pag pang ten ako, nagigising na akong seven thirty.
seven thirty or seven, ganun.
Maliligo ka pa.
Eh, balak pa man din magluto na ng pagkain ko ngayon para bukas. Init ko na lang saglit, tapos makakain na ako.
ਪਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ smell ਥੋੜੀ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਦਿਨ ਹੋ ਗਿਆ।
Yan. Tapos na Kaya nga.
ਸਾਨੂੰ ਨੀ ਪਤਾ ਕਾਹਦੀ ਸਮੈਲ, ਪਰ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਗੱਡੀ ਤੋਂ ਸਮੈਲ ਆਉਣ ਡਈ ਸੀ।
Pag ako naman, pag hindi weekend, ang pasok ko twelve.
ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ
Pag weekend, pag halimbawa Friday, Saturday, ang pasok ko ten.
ਜਾਂ ਦਾ ਟਾਇਰ ਚੇਂਜ ਕਰਾ ਦੋ, ਸਮੈਲ ਤੇ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਦੀ ਆਉਣ ਡਈ ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਕੱਟ ਵੱਲ ਆਈ ਸਮੈਲ ਆਈ।
Kaya pag seven thirty gising na ako.
ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਨਾ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਡੇਲੀ ਵੀ ਚੱਲਦੀਆਂ ਰੋਡ ਤੇ ਗੱਡੀਆਂ।
Pag uh, pasok ko ten. Cooks Gold, Idol, thank you.
So uh, need to driver to check the tires, na?
Hindi siguro nagche-check ng gulong.
Why they don't know about the tires?
Labs, alam naman nilang sira ang gulong. Patu Iyan lagi pag pagsasakay kami, amoy ano ba yung nasusunog na ruweda?
For us, we like we have gas and we know tire the thing.
Na goma? Tapos, sige pa silang ano, kuha ng stuff.
Yeah, tires, na? He told, uh, he told me, uh, no, it's uh, the car on the way and it's suddenly happening like that.
Hinihintay pa nilang ma-flat talaga. Idol, tamsak.
I said, how?
Tamsak, thank you sa tamsak. Shoutout host.
If that you checking every time, not like that.
Ayan, shoutout sa iyo dyan, Idol Cooks Gold.
Ali said that uh, they changed already the car and then now he taking another car and then how would I know that it's car?
Ingat kayo dyan. Tamsak dan. Thank you so much. Galit na yung mga kasama ko, oh. Wala pa yun. Five minutes. Wala pa yun.
Bakit yung driver namin ngayon? Sabi niya, sabi niya, oh, Funny.
Yung isa nakaupo na, oh. Tapos, pag umaga, pag umaga, <laughs>
Sa harap namin, sabi ko napagalitan namin, kaya ako paparating.
pag umaga din, late. Be, natandaan mo yung inatid tayo late ng half an hour?
Oh.
Kasi yung driver walang alam.
Tapos hindi na yata kami thirty.
eight thirty?
thirty yata kami.
Kuan, kuan na yon. Nagsundo siya. Nakarating sa akin, kuan na.
Si R C, pag nasundo ako ng eight, eight fifteen, seventy, andyan na. Sundo na ako. Kaya narating ako sa bahay, mag-aalas eight forty-five, ganyan. Hindi na ngayon.
Ano yung susundo sa ating galing Amwads?
Ano? Sabi five minutes eh.
Ang tagal buwan ko kaya ito.
Baka si...
fifteen na five minutes.
Nakakatakot kaya pag nangangamoy, no?
Saan ang sa ako ko? Hindi, saan ang baba mo? Hudaybiya ka rin?
Hindi, sa Mura.
Ako ba? Ikaw?
Hura, Ras Roman ka?
Hindi, sa... Hindi. Mura yun, di ba? Opposite ng...
Ras Roman?
Alin?
Opposite sa may, ano, Taiwan.
Yung tirahan ko nga, sa parang Manama na ako pero Ras Roman pa din kasi hindi pa tumawid ng Al-Shifa. Pero Manama na yun. Siya, Manama na siya.
Oo, Shipa, hura na yun.
Kasi siya, Manama na, tumawid na kasi ng Al-Shifa. Manama na. Pero ako, hindi. Pero doon mismo ako sa harap.
Saan ka doon?
Sa harapan ng ano, hospital.
Sa Shipa?
Mm. Ras Roman pa pala yun.
Because after you see the inside the
Ayan, ng mga nagsishisha sila doon sa kabila, oh.